Mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Mirasol nadagdagan pa. Detalye mula kay Radyoman Jerald Ulep.
Halos sa twenty thousand o dalawampu libong pamilya or individual ang naapektuhan ng Bagyong Mirasol. Sa pinakahuling datos mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D, umakyat pa sa twenty-one thousand five hundred ninety-two na pamilya o tumbas ng mahigit seventy-eight thousand individuals ang naapektuhan ng bagyo. Mula ito sa dating fifty thousand eight hundred fifty na individual o labintatlong libong pamilya na naitala ng ahensya kahapon. Mula sa naturang bilang, nasa mahigit tatlong daang individual naman ang nananatili sa evacuation centers habang walong libo ang nakikituloy sa mga kaanak. Limang kabahayan na ang labis na napinsala ng Bagyong Mirasol, apat itong partially damaged. Samantala, lahat na ng tulong ng D S W D ang mga probinsyang naapektuhan ng Bagyong Mirasol. Ayon sa D S W D, nakapaghatid na sila ng inisyal na mahigit two point two million pesos sa halaga ng humanitarian assistance sa apektado kabilang na itong family food packs. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Gerald D. Ulep, Tatak R M N.